Ngayong araw guys, nakahuli nga pala kami ng ayama sa paghukay natin dito sa ating mga mangroves. Gagataan nga lang pala guys natin to at lalahukan natin ang gulay na kalubasa. At grabe guys, sobrang tataba talaga ng mga nahuli nating mga ayama o alimango dito. Kaya ngayong araw guys, samahan nyo kami sa ating adventure. What's up guys? What's up mga kanapadaan lang? So for today's adventure nga natin guys, ay maghuhukay tayo ng mga alimango dito sa ating mangroves. Kaya nga guys, dali-dali kami nagdala dito ng secret weapon natin, ang panghukay natin ng alimango. Dito nga lang pala guys tayo manghuhuli sa labas ng ating maliit na palisdaan dito sa loob ng mga mangroves na to kasi napakarami talagang alimango o ayama dito. Maya-maya nga lang guys, ay nakakita na rin kaagad kami ni Dugong na napakalaking butas ng alimango dito. Ganito nga pala guys ang palatandaan kung may laman itong butas, may panibagong hukay siya ng mga lupa dito sa labas ng kanyang butas. Kasi guys, doon siya nakatira sa loob ng patay na puno. Napakahirap nga pala nitong sungkitin. Pero hindi pa rin kami guys magpapapigil ni Dugong dito dahil nga guys expert kami sa panghuhuli na to ay madali lang to para sa amin. At dahil nga guys nahihirapan daw ako sa paghuli dito ay susubukan daw ni Dugong kung siya makakahuli nito. Kaya nga guys dito sa part na to ay chinek muna niya kung nasang banda ba yung ayama para madali daw lang yung madukot. Tapos guys nung na-check na nga ni Dugong kung saan nakapesto dito yung alimango ay dali-dali na rin niyang dinukot itong kanyang kamay. Maya-maya lang guys na-detect na agad ni Dugong kung saan nakapesto talaga at nahawakan na daw niya yung balugbog ng alimango. Sabi ko nga lang guys kay Dugong mag-ingat siya kasi baka maputulan siya ng daliri. Kung makikita nyo nga guys sa part na to ay talagang ngumingiwit-ngiwit pa dyan si Dugong kasi nahihirapan siya. Pero after lang guys ng ilang segundo, hawak-hawak na pala niya sa balugbog itong malaking alimango kulay pula. Grabe, napakalupit naman talaga ni Dugong mangdukot ng mga alimango na to. Kaya nga dito sa part na to ay tuwang-tuwa na kaagad kami. Ito nga pala guys, nahuli nating alimango na to, ito kung tawagin dito sa lugar namin ay sakangan. Grabe guys, sobrang agresibo nga pala at napakatapang niyan. Nagpatuloy nga lang guys kami ni Dugong dito sa paghahanap ng mga butas dito sa mga mangroves natin. At grabe naman guys, yung nadaanan namin putik dito, talagang halos lubog yung kalahati ng katawan namin. After nga lang guys namin maglibot-libot ay nakakita na rin kami ng isang malaking butas dito. Napansin ko guys na medyo mababa lang talaga itong butas ng alimango. Siguro guys kakagawa pa lang nitong lungga niya o ng bahay niya. Tips nga pala guys para malaman nyo kung may laman yung butas ay pag sinundot nitong bakal na ginagamit namin ni Dugong ay tutunog siya at sisipitin niya yung sa loob. At dahil nga guys mababa lang yung lungga dito ng alimango o yamay, dali-dali ko na rin pinasok yung kamay ko. Susubukan ko lang muna guys kung kaya kong hulihin at pag hindi ko kaya is Dugong na rin yung pakukunin ko dito. Maya-maya nga lang guys ay nahawakan ko na rin yung likod ng alimango. Buti na lang guys hindi siya nakaharap sa akin at hindi niya ako nasipit. Kaya nga guys dito sa part na to ay dahan-dahan ko na rin nilabas. Nagulat nga kami guys na medyo malaki talaga yung alimango na nahuli namin. Ito nga pala guys nahuli naming alimango, ito yung kulay green. Ang tawag naman guys dito sa lugar namin ay mananawid. Madalang nga pala guys kami makahuli ng green na alimango dito ni Dugong kasi kadalasan guys tumitira ito doon sa mga gilid talaga nitong ilog namin. At sakto guys, babae nga yung mga pala nahuli namin dito at napakataba <laughs> nga pala nito. Lumibot nga lang guys ulit kami dito sa loob ng mga mangroves na to at nakakita na naman kami ng pangatlong butas. At itong pangatlong butas namin guys ay mukhang malalim to at mukhang mahihirapan kami ni Dugong na kunin yung laman na to. Pero sabi ko kay Dugong guys, i-check ko muna kung talagang malalim itong butas na nakita namin. At nung nakumpirma ko nga guys na malalim talaga yung butas ay sabi ko kay Dugong ay siya na rin ang dumukot. Total mas mahaba naman yung kanyang galamay o kanyang kamay sa akin. Grabe guys, kung makikita niyo dito sa part na to talagang pangiwit-ngiwit pa dito si Dugong. Muntikan pa nga guys masipit si Dugong sa part na to, buti na lang talaga napakagaling niya. Ito nga pala guys ay ang mga Nahuli ni Dugong na to ay babaeng sakangan. Grabe guys, sobrang tapang nga pala nito. Kung mapapansin nyo yung sipit niya, sobrang tulis talaga. Buti na lang guys, hindi talaga niya nasipit si Dugong kasi kung hindi, naku, dugo talaga yung kamay dyan. Nung nakatatlong piraso na nga guys kami ng ayama dito ni Dugong na nahuli, nagdesisyon na rin kaming umuwi. At bago nga pala guys ang lahat, pakisuportahan nyo nga pala si Kuya Roberto Manalo. At syempre guys, shoutout nga pala guys dito sa mga supporters natin na nakakakita sa amin ni Dugong tuwing may pinupuntahan kami. Salamat nga pala sa mga tunay na suporta nyong lahat. Syempre shoutout rin nga pala sa tropa kong si Pungay na talagang dinalaw pa kami dito sa aming treehouse. Pagkatapos nga lang guys namin manghuli ng ayama ni Dugong ay umuwi muna kami kasi nagpagupit nga pala guys kami ngayong araw. Kung mapapansin nyo guys, eh talaga namang parang bagong tasang mga lapis kami ni Dugong dito. Sa wakas guys, kahit papaano ay naranasan namin maging pogi sa talambuhay namin. Dahil nga guys, marami na rin nagre-request dyan na magpagupit na kami ni Dugong ay ginawa na po namin. Tapos ayun guys, pinaghanap ko nga lang muna si Dugong dito ng gatong na ipapanggatong namin dito sa aming mga lulutuin. Tapos pinadala ko na rin guys kay Dugong yan doon sa taas ng treehouse namin at kumekending-kending pa nga yan. Pagkaakyat nga guys namin dito sa taas ng treehouse ay pinasiga na rin ni Dugong dito yung apoy para makapagsimula na rin kami magluto. Syempre guys, dito sa part na to ay naggisa na rin agad kami dito ng sibuyas at bawang ni Dugong. Medyo na-miss kasi guys namin magluto dito sa taas ng treehouse namin. After ko nga lang guys maggisa ng sibuyas at bawang dyan, nilagay ko na rin yung gata ng niyog namin na pinaga namin ni Dugong kanina. Syempre guys, agad ko na rin sinunod dito yung mga alimango nating nahuli na tatlong piraso. Dahil nga guys, healthy living daw kami ngayong araw, ay nilagyan namin to ng gulay na kalubasa. Syempre guys, hindi mawawala itong pamparayuma ng matatanda na kung tawagin dito sa lugar namin ay sitaw. Pero sa ibang lugar guys, tinatawag yan na balatong. Sa lugar nyo ba guys, anong tawag dyan? Paki-comment nga sa baba para malaman namin. After nga lang guys ng ilang minuto ay naluto na rin itong ginataang ayama natin at nag-plating na rin nga pala guys kami dito sa dahon ng saging natin. Grabe guys, sobrang tataba nga pala niyan at napakasarap niyang ating mga alimango na kakainin ngayong araw. Tapos eto na naman guys, hindi na naman mapigilan ni Dugong na tumikim. At syempre guys, wag na wag nga pala natin kakalimutan na magpasalamat kay Lord palagi. So yun na guys, what's up? Let's go, kain na. Ito guys, so bubuklatin ko itong isang malaking babaeng ayama. Wait lang, init. Whew! Kitang-kita nyo guys yung aligi. Napakasarap. Ayan na, naiinitan na. Naiinitan na si Dugong.
Ang init talaga.
Ano kaya ang init? Sarap.
Wow.
Sobrang solid talaga guys ng food trip na nangyari na naman ngayong araw. Kaya ngayong araw guys, sasamahan nyo kaming kumain. Kaya guys, sa mga matatakam na naman dyan ngayong araw, ay pagpasensyahan nyo na muna. At habang kumakain nga pala guys kami dito ni Dugong, gusto ko lang nga pala magpasalamat sa mga top fans natin dyan at sa mga lagi nagsishare ng mga video natin. Wala kami guys sa posisyon na to kung hindi nyo kami sinusuportahan palagi. Kaya ayun guys, ano, this is Napadaan Lang Channel, your daily dose of good vibes. Hanggang dito na lang muna guys, kita-kits na lang ulit tayo bukas.
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>